Hello, good morning guys sa mga solid viewers ko. Saludo ko sa inyo guys. Uh, ngayong araw na to guys, i-share ko lang nyo guys ang panahon dito sa Manila. Sa mga pumupunta ng trabaho dyan, mag-ingat-ingat kayo, magdala kayo ng payong lagi kasi para maiwasan yung sakit natin. Sa mga oras na to ay patuloy para kung naglalakad dito papuntang trabaho. Tamang-tama guys, may sasakyan na nakaabang kaya sasakay na tayo. Ayan guys, kabababa lang natin sa sasakyan. Uh, sa mga oras na to ay patuloy tayong mag-update sa panahon ngayon. Uh, actually dito na ako sa Mall of Asia guys. Nandito tayo sa crossing ng Mall of Asia papuntang Hyper. Ayan na yung hypermarket guys. So ngayon guys, kararating ko lang dito sa may hyper, dito sa may cellphone na, na malayo pa namang ano, uh, pasok ko. So mag-ikot-ikot muna tayo dito. Actually maaga ako dito palagi guys, kaya bago ako pumasok nagpasyal-pasyal muna ako dito. Ay pasilip ko lang sa inyo guys ang mga view dito sa loob ng Mall of Asia. Ngayon guys, papasok na tayo doon sa kabilang building. eleven forty-five, papasok na tayo sa trabaho. So tara guys, tawid tayo sa kabilang building. So dito na tayo sa may kabilang building, uh, kung saan ako nagtatambay uh, bago pumasok, uh, para makapagpahinga pa ako, pumapasok ako ng maaga. So pasok na tayo guys. So ngayon guys, andito na ako sa loob ng S M. Uh, ipasyal ko kayo guys kung saan ako nagtatambay. Tara guys, akyat tayo. Ayan, ipasyal ko lang kayo guys kung saan ako nagtatambay-tambay muna. Kasi para makarelax ako bago pumasok. At saka ma-refresh na rin yung pag-isip natin guys. Ayan guys, nandito na tayo sa malapit sa tatambayan ko. Pasilip ko sa inyo ang mga kunting view dito guys. Ayan dito sa loob. Ayan, kasalukuyan akong naglalakad dito sa may food court kung saan nagtatambay ako everyday. Ayan yung iskitingan guys, ipakita ko na rin sa inyo kasi nandito na tayo. Ang iskitingan ng Mall of Asia. Ayan sa loob. Ayan na yung mga view dito guys, uh, kung saan dito ako nagtatambay. Uh, relaxing place dito guys, talagang nawawala yung stress mo. Kaya dito ako nagtatambay. So ngayon guys, nakaupo na ako sa tambayan ko. Uh, yan ang masishare ko sa inyo guys. Uh, hanggang dito lang. Maraming salamat sa panonood. Saludo ko sa inyo guys. I love you.